Ako po si Doctor Benigno Manlapaz, isang doktora nakot na nag-aalaga sa ating mga minamahal na senior citizen. Sa aking karanasan, marami sa inyo ang maraming taon nang nakikipaglaban sa mga gabing walang tulog. Sinubukan na ninyo ang lahat, mula sa maligamgam na gatas at mga herbal tea hanggang sa pagbabasa ng mga libro at pakikinig sa malumanay na musika. Ngunit hanggang na ngayon, nagpapagulong-gulong pa rin kayo sa higaan hanggang sa pagsikat ng araw. Ayaw ninyong umasa sa mga sleeping pill. Ang tanging inaasam ninyo ay isang natural na solusyon. Ang hindi ninyo alam ay ito. Ang pagtulog ay hindi kailangang pilitin. Ito ay simpleng naghihintay lamang ng isang banayad na senyales, isang mabagal na paghinga, isang tahimik na posisyon, o ilang minuto lamang ng pagtaas ng mga binti upang hayaang manumbalik ang lakas ng katawan. Pagkatapos ng edad na sesenta, ang katawan ay nagiging mas sensitibo sa stress, sa mga sakit at kirot, at maging sa pinakamaliliit na pang-araw-araw na gawi. Maraming tao ang hindi makatulog, hindi dahil sa kakulangan nila ng gamot, kundi dahil hindi pa nila natutunan kung paano gabayan ang kanilang katawan pabalik sa natural na estado ng pamamahinga. Sa video ngayon, ibabahagi ko ang limang napakabanayad na galaw. Ang mga ito ay napatunayan na ng agham na nagpapagana sa parasympathetic nervous system. Iyan ang sistema na tumutulong sa inyong katawan na manumbalik ang lakas, mag-relax, at makatulog ng mahimbing nang hindi nangangailangan ng gamot. Bawat isa ay tatagal lamang ng mga pimpina minuto tuwing gabi. Siguraduhin manatili kayo hanggang sa dulo ng video dahil ang huling galaw ay maaaring siyang susi para sa sinumang madalas magising sa kalagitnaan ng gabi na may mabilis na tibok ng puso, hindi mapakaling mga binti o isang mapurol na sakit sa ibabang likod. Ito ay isang simpleng paraan, ngunit nakakagulat na epektibo, lalo na kung matagal na kayong nagdurusa sa kawalan ng tulog at hindi pa rin nakakahanap ng solusyon. At ang pinakamaganda, hindi ninyo kailangang magsaulo ng napakarami. Pumili lamang ng ilang galaw na sa tingin ninyo ay tama para sa inyo at ulitin ang mga ito tuwing gabi bilang isang maliit na ritual bago matulog. Walang kagamitang kailangan. Walang espesyal na espasyong kinakailangan.
Tanging ang inyong katawan, isang malambot na kama, at ilang minuto na tunay na para sa inyong sarili. Kung ang panimulang ito ay pamilyar sa inyong sariling karanasan, mag-iwan ng komento o itap ang like button para malaman kong kasama ko kayo. Ang maliit na kilos na iyon ay minsan maaaring maging malaking motibasyon para sa amin na patuloy na gumawa ng mga video na tulad nito. Ngayon, magsisimula tayo sa pinakaunang galaw. Nakatuon ito sa isang bahagi na madalas nakakaligtaan ng maraming tao, ngunit maaari di itong lubos na makaapekto sa kalidad ng inyong pagtulog. At kung sakaling nagpagulong-gulong na kayo dahil sa pananakit ng inyong likod, huwag ninyong laktawan ang bahaging ito. Paraan P I M B. Pinakamabisang posisyon para pakalmahin ang sistema ikalima, banayad na pag-unat ng ibabang likod. Mayroong isang bahagi ng katawan na madalas nating nakakalimutan, ngunit mas malaki ang epekto nito sa pagtulog kaysa sa ating inaakala. Iyon ay ang ibabang likod. Pagkatapos ng edad na sixty, ang mga kalamnan sa lugar na ito ay nagsisimulang manigas. Ang sobrang tagal na pag-upo, pagyuko para itali ang sapatos, o kahit ang simpleng pagtayo sa kusina ng matagal ay maaaring humantong sa isang malalim at mapurol na pananakit. At ang tahimik na tensyon na iyon ang siyang pumipigil sa inyo na mag-relax sa oras ng pagtulog. Maaaring sinubukan ninyo ang paggamit ng mas mataas na unan, pagpapalit ng posisyon sa pagtulog, o kahit na uminom ng gamot para sa pananakit ng kalamnan, ngunit hindi pa rin kayo makatulog ng maayos sa isang simpleng dahilan. Ang inyong likod ay hindi pa wastong nakakapag-relax. Subukan ang galaw na ito bago matulog. Humiga ng nakatihaya, itiklop ang parehong tuhod. Panatilihing nakalapat ang inyong mga paa sa kutson. Pagkatapos, dahan-dahang ilagay ang inyong mga kamay sa likod ng inyong mga hita o sa ilalim ng inyong mga tuhod at dahan-dahang hilahin ang inyong mga binti patungo sa inyong dibdib. Hilahin hanggang sa makaramdam kayo ng bahagyang pag-unat sa inyong ibabang likod, ngunit walang sakit. Hawakan ang posisyong ito sa loob ng fifteen na segundo, pagkatapos ay dahan-dahang bitawan. Ulitin ng mga neto beses.
Sa bawat paghila ninyo, binubuksan ninyo ang isang espasyo para sa inyong hininga na mas lumalim sa loob ng katawan. Sinasabi ninyo sa inyong nervous system na hindi na nito kailangang manatiling tensyonado. Kapag ang ibabang likod ay nakarelax na, tumutugon ang parasympathetic nervous system. Iyan ang bahagi na tumutulong sa inyo na magpahinga at manumbalik ang lakas. Maaari kayong makaramdam ng mainit na sensasyon na kumakalat mula sa inyong likod pababa sa inyong mga binti. Bumagal ang tibok ng inyong puso. Nagsisimulang tumahimik ang inyong isipan. At ang pinakamagandang bahagi ay hindi ninyo kailangang maging magaling sa yoga. Hindi ninyo kailangang maging flexible o malakas. Ang kailangan ninyo lang ay ang inyong mga kamay, kama, at ilang tahimik na minuto. Kung naranasan ninyo ng magising sa gabi dahil sa pananakit ng likod, pakilike po ang video na ito para ipaalam sa akin na naramdaman ninyo rin iyon. At ngayong gabi, bigyan ang inyong likod ng pagkakataong tunay na mag-relax bago umasa na natural na darating ang anumang uri ng pagtulog. Kapag ang inyong ibabang likod ay nakapag-relax na, ito na ang sandali upang iuwi ang inyong isipan. Hindi sa pamamagitan ng lohika, kundi sa pamamagitan ng katahimikan, sa inyong paghinga, at sa isang simpleng pagsasanay na lubos na pinupuri ng maraming eksperto sa pagtulog. Ikaapat, limang minuto ng meditasyon. Paraan kwatro. Pinakamagaang galaw na nagpapanumbalik ng balanse ng nerbiyos pagkatapos kumalma ng inyong katawan. Oras na para pakalmahin ang inyong isipan. Hindi sa pamamagitan ng pagpigil sa inyong mga iniisip, kundi sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa mga ito na dumaan na parang mga ulap na naanod. At ang meditasyon ang pinakasimpleng paraan upang gawin iyon. Limang minuto lang bawat gabi, ngunit sapat na ito upang gabayan ang inyong nervous system pabalik sa isang natural na estado ng pahinga. Humanap ng isang posisyon sa pag-upo na sa tingin ninyo ay matatag. Maaari kayong umupo sa isang silya, sa inyong kama, o sa sahig na may malambot na unan. Panatilihing bahagyang tuwid ang inyong gulugod. Hayaang maluwag na nakapatong ang inyong mga kamay sa harap ng inyong tiyan. Ipikit ang inyong mga mata. Dahan-dahang huminga papasok sa pamamagitan ng ilong.
Pagkatapos ay huminga palabas sa pamamagitan ng ilong ng kasing bagal. Huwag itong kontrolin. Huwag itong bilangin. Pagmasdan lamang ang inyong paghinga kung ano ito. Damhin ang malamig na hangin na pumapasok sa inyong ilong at dahan-dahang bumababa patungo sa inyong tiyan. Pagkatapos ay damhin ang hangin habang lumalabas itong muli sa inyong ilong. Dalhin ang lahat ng inyong atensyon sa dulo ng inyong ilong. Mag-focus sa eksaktong lugar kung saan ang hangin ay pumapasok at lumalabas. Bawat hininga ay isang pagkakataon upang ibalik kayo sa kasalukuyang sandali. Sa isang punto, darating ang isang pag-iisip. Maaaring ito ay isang alaala, isang alalahanin, isang mabilis na imahe. Kapag nangyari ito, hindi ninyo kailangang itulak ito palayo. Hindi ninyo rin kailangang sundan ito. Pansinin lamang ito at dahan-dahang sabihin ang isang salita sa inyong isipan. Isip. Kung mananatili ang isip, ipagpatuloy ang pagbulong. Isip. Isip hanggang sa dahan-dahan itong maglaho. At kapag nangyari iyon, ibalik ang inyong atensyon sa paghinga sa dulo ng inyong ilong. Hindi ninyo kailangang maabot ang malalim na meditasyon. Hindi ninyo kailangang makamit ang anuman. Ang kailangan ninyo lamang ay maging naroroon sa kasalukuyan. Limang minuto lang bawat gabi na tulad nito at magsisimulang maunawaan ng inyong katawan na inaalagaan ninyo ang inyong sarili. Ang tibok ng inyong puso ay bumabagal. Ang mga antas ng kortisol ay nagsisimulang bumaba at ang pagtulog ay darating ng hindi pinipilit. Kung nasubukan ninyo na ang paraang ito noon, mag-iwan ng komento upang ipaalam sa iba. Dahil maaaring may isang tao diyan na nahihirapang matulog at baka sakaling makahanap sila ng sandali ng kapayapaan mula sa inyong sariling karanasan. Kapag ang inyong isipan ay tumahimik na pagkatapos ng ilang minuto ng meditasyon, oras na para alagaan ang inyong mga binti. Buong araw, dinadala ng inyong mga binti ang inyong katawan. Sila ay naglalakad, tumatayo, yumuyuko at naguunat ng walang tigil. Ngunit sa gabi, maraming tao ang nakakalimutang alagaan ang bahaging pinakamasipag na nagtrabaho. Tapos bigla silang magigising sa kalagitnaan ng gabi na may masakit na pulikat o isang pagyanig na parang kuryenteng dumadaloy sa binti na Nagpapatigas sa buong katawan. Ang mga sandaling ito ay madalas na nagmumula sa isang tahimik na dahilan. Ang mga kalamnan ay hindi pa nakakapag-relax. Ikatlo, pagmamasahe sa binti. Paraan three, mabisang mabisa para sa kalamnan at paghinga. Ito ay hindi isang deep tissue massage. Hindi ninyo kailangan ng sinuman para tumulong. Hindi ninyo kailangan ng anumang aparato. Gamitin lamang ang inyong sariling mga kamay. Magsimula sa inyong bukong-bukong. Gamitin ang inyong mga palad at daliri para dahan-dahang masahihin pataas patungo sa inyong tuhod. Gumalaw ng dahan-dahan, banayad. Hindi kailangang diinan ng husto. Panatilihin lamang na tuloy-tuloy ang paggalaw at maging lubos na naroroon sa bawat haplos. Maaari ninyong masahihin ang bawat binti sa loob ng mga duha hanggang tres minuto. Kung mayroon kayong mainit na langis tulad ng langis ng kahipot o luya, maaari ninyo itong gamitin upang mapahusay ang epekto ng pagre-relax. Ngunit kung wala kayong anuman, ang isang mainit na kamay at ang inyong buong atensyon ay higit pa sa sapat. Ayon sa pananaliksik mula sa Universidad ng Miami, ang pagmamasahe sa inyong mga binti bago matulog ay makakatulong na pakalmahin ang mga adrenal gland. Ito ang mga glandula na responsable sa paggawa ng mga stress hormone na nagpapanatili sa inyong sobrang alerto kahit na nakahiga na kayo. Sa regular na pagmamasahe, ang mga antas ng hormone na ito ay nagsisimulang bumaba. Ang tibok ng inyong puso ay bumabagal at ang katawan ay dahan-dahang lumilipat sa isang mas natural na estado ng pahinga. Maraming mga nakatatanda na nagsagawa ng gawaing ito ang nagulat ng isang bagay na pare-pareho. Hindi na sila nagigising sa kalagitnaan ng gabi na may pananakit sa binti. Hindi na mabigat ang pakiramdam ng kanilang mga binti sa umaga. Sa katunayan, ang pagbangon at paglalakad ay kapansin-pansing nagiging mas madali. Kung madalas kayong makaranas ng pulikat, pamamanhid sa mga binti, o simpleng nais na matulog ng mas mahimbing bawat gabi, simulan ang pagmamasahe sa inyong mga binti ngayong gabi. At tiyaking isave ang tip na ito dahil isa ito sa mga maliliit na gawi na maaaring magdala ng mga benepisyo nito hanggang sa umaga. Kapag ang inyong mga binti ay naalagaan na, ang inyong katawan ay nagsisimulang maging mas komportable, mas magaan, na para bang katatanggal ninyo lang ng isang mabigat na Amerikana pagkatapos ng isang mahabang araw. At sa mismong sandaling iyon, maaari ninyong gabayan ang inyong buong katawan sa isang posisyon na napakasimple ngunit napakalakas sa kakayahan nitong pabagalin ang lahat. Ang tibok ng inyong puso, ang inyong paghinga, ang inyong isipan, at maging ang tahimik na agos ng mga kaisipan na dumadaloy sa inyong ulo. Ikalawa, ang child's pose. Paraan do. I-relax ang utak bago makatulog. Ito ay isang pamilyar na posisyon sa yoga, ngunit para sa mga senior, hindi ito isang ehersisyo. Ito ay isang lugar ng paghinto, isang postura na nagbibigay daan sa inyo na makinig sa loob. Dahan-dahang lumuhod sa inyong kama o sa isang malambot na banig. Panatilihing magkahiwalay ang inyong mga tuhod sa lapad ng balikat. Hayaang magdikit ang mga talampakaan ng inyong mga paa sa likuran ninyo. Pagkatapos ay dahan-dahang yumuko pasulong. Hinahayaan ang inyong tiyan na magpahinga sa pagitan ng inyong mga hita. Hayaang dahan-dahang dumampi ang inyong noo sa kutson o sa sahig. Ang inyong mga braso ay maaaring iunat pasulong o ipahinga sa tabi ng inyong katawan. Habang inaayos ninyo ang inyong sarili sa posisyong ito, hayaan ang bawat kalamnan na magpahinga. Walang tensyon, walang pagpipigil. Hayaang lumambot ang inyong mga balikat. Hayaang mag-relax ang inyong likod. Hayaang lumubog ang inyong mga balakang at dahan-dahang ipikit ang inyong mga mata. Hayaang dumaloy ang lahat pababa tulad ng tubig na dahan-dahang naninirahan sa pinakamababang punto. Ito ang oras upang magsimulang huminga ng malalim. Sa bawat paghinga, papasok sa ilong, damhin ang pagtaas ng inyong tiyan. At sa bawat paghinga, palabas, hayaan itong dahan-dahang bumaba. Subukang manatili sa deno hanggang pimbin na paghinga na tulad nito. Ang bawat hininga ay nagiging isang tahimik na uyayi na nagpapadali sa inyong pagpasok sa mas malalim na pahinga. Ang posisyong ito ay tumutulong na i-activate ang parasympathetic nervous system. Ito ang bahagi ng inyong katawan na sumusuporta sa paggaling, panunaw, at higit sa lahat, sa mahimbing na pagtulog. Kapag ginawa ng tama, maaari ninyong maramdaman na bumabagal ang tibok ng inyong puso, nagiging tahimik ang inyong isipan, at isang banayad na pakiramdam ng kaligtasan ang bumabalot sa inyong buong katawan. Kung hindi ninyo pa nasubukan ang posisyong ito bago matulog, subukan ito ngayong gabi. Ilang minuto lamang, ngunit maaaring ito ang sandali ng katahimikan na hinihintay ng inyong katawan sa buong araw. Pagkatapos ninyong lubos na makapag-relax sa child's pose, oras na ngayon upang lumipat sa huling galaw ng gawain ngayong gabi. Ang huling hakbang na ito ay tumutulong sa inyo na gawin ang isang bagay na iilan lang ang nakakaisip. Dahan-dahan nitong ginagabayan ang dugo mula sa inyong mga binti pabalik sa inyong puso. Walang gamot na kailangan, walang makinaryang kasangkot, isang maliit na pagbabago lamang sa posisyon ng inyong katawan at ang grabidad na ang bahala sa lahat. Una, binti na nakataas sa pader. Paraan one, mabilis na pag-reset ng buong katawan para sa mahimbing na pahinga. Ito ay isang napakasimpleng posisyon, ngunit isa ito sa pinakamabisang restorative poses sa therapeutic yoga. Nakikita ito ng mga nakatatanda sa Japan at sa Estados Unidos bilang bahagi ng kanilang ritual bago matulog dahil kapag itinaas ninyo ang inyong mga binti, humihinto ang inyong katawan sa paglaban sa grabidad. Ang dugo ay dahan-dahang bumabalik. Ang tibok ng puso ay nagiging matatag at ang presyon na naipon sa inyong mga binti sa buong araw ay nagsisimulang mawala. Maaari ninyo itong gawin mismo sa inyong kama o sa sahig na may malambot na banig. Humiga ng nakatihaya. Pagkatapos ay dahan-dahang ilipat ang inyong katawan papalapit sa pader. Itaas ang inyong mga binti at ipahinga ang mga ito ng nakalapat sa pader. Panatilihing tuwid ang inyong mga binti o bahagyang nakabaluktot kung hindi komportable ang inyong mga tuhod. Ang inyong likod at balakang ay dapat manatiling nakadikit sa ibabaw. Hayaang nakapahinga ang inyong mga braso sa inyong tagiliran na ang mga palad ay nakaharap pataas.
Kung kinakailangan, maaari kayong maglagay ng maliit na unan sa ilalim ng inyong ibabang likod upang bahagyang itaas ang mga balakang. Manatili sa posisyong ito sa loob ng mga pon hanggang fifteen minuto. Sa panahong iyon, ipikit lamang ang inyong mga mata at huminga ng dahan-dahan sa pamamagitan ng inyong ilong. Wala nang iba pang kailangan. Huminga lamang at hayaan ang inyong katawan na simulan ang pagpapanumbalik ng sarili. Kapag ang inyong mga binti ay nakataas, ang parasympathetic nervous system ay malakas na napapagana. Bumaba ang tibok ng inyong puso, dahan-dahang bumababa ang inyong presyon ng dugo, at maaari kayong makaramdam ng isang alon ng kalmado na kumakalat mula sa inyong tiyan hanggang sa inyong dibdib, mula sa inyong leeg hanggang sa dulo ng inyong mga daliri. Maraming tao ang nagbahagi na sa isang simpleng posisyong ito, hindi na sila nagigising sa kalagitnaan ng gabi na may mabilis na tibok ng puso o hindi mapakaling mga binti. Kung mabigat ang pakiramdam ng inyong mga binti pagkatapos tumayo ng matagal o umupo ng ilang oras, o kung madalas kayong mawalan ng tulog dahil sa discomfort sa inyong mga binti, subukan ito ngayong gabi. Kahit isang beses lang. Hayaan ang inyong katawan na manumbalik ang lakas sa pinaka-natural na paraan na posible. Kaya, natapos na nating pag-usapan ang limang galaw na maaaring makatulong sa inyo na matulog ng mas mahimbing ngayong gabi kung isasagawa ninyo ang mga ito. Limang galaw lamang. Hindi hihigit sa fifteen minuto bawat gabi. Ngunit kung gagawin ninyo ito ng regular, ang inyong katawan ay magsisimulang magbago ng tahimik at tuloy-tuloy. Maaari ninyong mapansin na nagiging mas madali ng makatulog. Mas madalang na kayong magigising sa gabi. At higit sa lahat, babangon kayo sa umaga na sariwa at alerto ang pakiramdam ng walang dating pagod o pagkalito. Kung sa tingin ninyo ay simple at madaling sundan ang mga galaw na ito, isave ang video na ito para mabalikan ninyo bukas ng gabi nang hindi nakakalimutan ang anumang hakbang. Sa una, maaaring hindi halata ang pagbabago, ngunit pagkatapos lamang ng three hanggang limang gabi, maaari ninyong maramdaman na may isang bagay na dahan-dahang nagbabago sa loob. Ang mahimbing na tulog ay hindi nagmumula sa suwerte. Ito ay nagmumula sa maliliit, at napapanahong mga kilos. At bawat gabi ay isang pagkakataon para sa inyo na tulungan ang inyong katawan na magpagaling sa pinakabanayad na paraan. Ang kahangahangang bagay ay hindi ninyo kailangang gawin lahat ng lima ng sabay-sabay. Pumili lamang ng isa o dalawa na sa tingin ninyo ay tama para sa inyong katawan. Gumugol ng ilang tahimik na minuto bawat gabi upang isagawa ang mga ito. Maaaring ito ay meditasyon. Maaaring ito ay pagmamasahe sa inyong mga binti. Maaaring kasing simple ng paghiga na nakataas ang mga binti sa pader at malalim na paghinga. Bawat isa sa mga gawaing ito ay parang isang malambing na mensahe sa inyong katawan na nagsasabing nakikinig kayo, nag-aalaga kayo, at binibigyan ninyo ito ng oras upang magpagaling. At kapag nararamdaman ng katawan na pinakikinggan ito, tumutugon ito ng isang mapayapang gabi ng pagtulog, ng isang magaan at madaling umaga, ng isang araw na puno ng enerhiya kahit walang mga tableta o kapeina. Ang pinakamahalagang aral po natin ngayon ay ito. Ang katawan ay may sariling kakayahang magpagaling. Kailangan lang po nating pakinggan ito at bigyan ng tamang pagkakataon para magpahinga. Kung nakatulong po sa inyo ang video ngayong araw, mangyaring ibahagi po ninyo ito sa inyo na masaya po mo, yung mga mahal sa buhay, mga kaibigan, o sino mang kakilala ninyo na matagal nang nahihirapan sa pagtulog. Ang isang maliit na kilos mula sa inyo ngayon ay maaaring makatulong sa isang tao na sa wakas ay mahanap ang pahingang matagal na nilang hinahanap. Mag-comment po kayo sa ibaba ng inyong mga karanasan o katanungan. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel, huwag po kayong mag-atubiling gawin ito. Patuloy po kaming magbabahagi ng mga natural, batay sa agham at praktikal na paraan upang alagaan ang inyong pagtulog, ang inyong kalusugan, at ang inyong kapayapaan ng isip pagkatapos ng edad na sixty. Salamat po sa pananatili ninyo sa amin hanggang sa dulo ng video ngayong araw. Naway magkaroon kayo ng mahimbing na pamamahinga sa gabing ito at isang magaan na umaga sa inyong paggising.